Haggard na naman ang lola mo. Stress na naman kasi ayaw tumigil ng ulan at yung ilog sa amin eh ano na, tumataas na. Kaya yung mga sasakyan dito naglabasan na para hindi bahain. Aray ko. Ayan, titingnan ko ngayon. Ayan, ang oras ay alas 5 pasado at parang ano na, magse-7 na ng gabi ang ano, ang itsura ng paligid. Tingnan ko doon sa ilog kung ano, kung kailangan ba tayong mataranta na talaga. Ayan yung sasakyan namin. Inilabas na rin namin dito sa may kalsada, dito sa mataas-taas. Silipin lang natin yung ano, tubig. Kung gaano na siya kataas. Pagka ganito talaga, nai-stress talaga ako kasi dalawa yung bahay na kailangan kong ano, tingnan. Yung kabila tulungan. Kasi anak ko lang yun nandun ngayon. Ayan yung sasakyan namin. Hindi na yan aabutin dito kung sakaling ano, bumaha. Pagka ilang oras pa yan, talagang wala na oh. Ayan na, ang tubig dito sa tulay. Eh, ang lakas pa ng ulan. Hindi.
Nakakatakot yan.
Eh, nakakatakot talaga. Ang bilis lang yan pag yung galing sa taas yung mga tubig. Ayan na, ang tubig dito sa amin. Konti na lang oh, pagka ilang oras pa yan na nagtuloy-tuloy na malakas, talagang papasok na sa amin ang tubig. Sana pahinto-hinto ang ulan para hindi rin tuloy-tuloy yung ano, pagtaas ng tubig. Na-stress talaga ako, nanenervyos ako. Diyos ko. Balik na tayo. Ay, salabat na yung mga sasakyan. Punong-puno na dito sa may ano, tulay ng sasakyan. Parang parking lot sa mall ba? Ay! Ala, oy. Ayan o. Ano? Kabilaan na yung parking ah, kaya medyo sumasikip yung ano. Saan pupunta?
Doon sa bayan.
Kaya sikip na yung... Eh, sobrang lakas pa ng ulan at yung iba na malapit sa ilog, nag-evacuate na. Ayan, lahat ng sasakyan halos na, nailabas na lahat. Mag-aakyat na rin ako ng gamit. Yung bata, dinala ko muna sa daddy niya. Oh, lakas ng ulan, oh.